Maraming kilay nga ang tumaas ng tanggihab ni LeBron James, yung batang fan na magpapakuha sana ng selfie sa kanya. Subalit mga tropa, ito pala yung totoong sinabi ng bata kay LeBron. Sinabihan niya ng hindi magandang salita si LeBron habang ito'y papalabas ng kotse o sa kanyang sinasakyang kotse. Malakas ang pagkakasabi ng bata at ito ay rinig na rinig ni LeBron at sinabihan niya itong itigil ang sinasabi nito at itigil yung ginagawa ng bata. Marapat naman talagang tanggihan ni LeBron ang batang iyon sapagkat binabastos na siya nito. Well, definitely sa bata siguro hindi niya alam na mali pala yung kanyang pinagsasabi at ginagawa nito. Pero para kay LeBron mali nga ito kaya nga pinagsabihan niya ito at hindi pinaunlakan ang gusto ng kanyang batang fan. Sa kabilang banda, dahil tapos na ang Olympics at nakuha na ng Team U S A ang panalo, hindi pa rin naman natin dapat kalimutan ngayon ang mga players na consistent ang ambag dito. Kagaya na lamang ni Devin Booker na trending nga po sa social media dahil ayon sa ilang mga fans, tamang-tama lamang na kinuha nila si Booker dahil nagawa nito ang expectation ng mga fans sa kanya. Bukod nga kina LeBron, Stephen Curry at Kevin Durant, isa rin naman si Devin Booker sa mga nagpapanalo at malaki ang naiambag lalo sa opensa ng team. Napanindigan nga nito ang kanyang sinabi noon kay Kyle Kuzma na willing siyang ibaba ang kanyang superstar ego at maglaro bilang isang role player sa U S A. Kaya hindi nga nakapagtataka bakit may ilan na humanga at naging fan ni Booker, lalo na kitang-kita sa kanyang performance kung gaano siya ka-unselfish na maglaro sa katatapos na lang na Olympics. Ayon nga po kay Coach Steve Kerr, napaka-incredible na player ni Booker gayong ginagawa nga nito ang ilang mga malilit na bagay sa U S A para manalo. Tinawag pa nga niya ito bilang isang unsung hero since kahit hindi siya masyadong napag-uusapan sa media, napakalaki nga naman ang kanyang impact sa pagkakakuha nila ng gintong medalya. Kaya isang malaking salute para dito kay Devin Booker. Ito naman ang dalawang laban na ating abangan para sa opening night ng N B A para sa October twenty-two sa panibagong N B A season. Unang-una dito ang Knicks at ang Boston Celtics. Marami ang gustong makita na maglaban sana itong Celtics at yung Dallas Mavericks para magkaroon sila ng rematch. Well, kung tutuusin, malakas naman itong Knicks dahil kanilang nakuha na si Mikal Bridges galing sa Brooklyn Nets at pangalawang laban itong Minnesota at ang Lakers. Sa akin, ayos na ang labang ito dahil malakas-lakas naman itong Minnesota. Although liyamado ang Minnesota dito dahil hindi na nga daw sila basta-bastang team. Sa kabila, kahit na itong Lakers ang dihado sa kanilang tapatan, hindi pa rin maitatangging delikadong kalaban ang Lakers, especially sa mga gitgitan na laro.